Ay, mapuro mantika ako. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ah, si Kuya Benny. Ayan oh, shoutout po kayo, Kuya Benny. Dapat naman eh makonsuelo, di ba?
Okay.
Ayan. Thank you.
Thank you, Kafarmer.
Quezon City. Ayan. Ito naman, saan po galing ito?
Tarlac City.
Oh, Tarlac City naman, oh.
Tarlac City.
Ayun, Quezon City, Tarlac. Uy, magandang buhay. Hindi tayo naliligaw. <laughs> Kapag unboxing po ako kahapon, late na dumating yung orchids. Late na po dumating. So, ayan, ito po yung mga bago natin. Sinasabi kong abangan natin na parating po. So, pero hindi pa po natin ikakabit ito. Pupunta tayo ng lechonan. Pinakita ko lang, nadaan ako. Sabi ko dito na ako mag-intro. So, sagana sa, tinitingnan ko eh, ayan oh, may fungicide. So, isa pa sa mga inaaral natin yan. Mukhang kailangan mag-apply pala ng fungicide every week ba? Mga tanong-tanong tayo. So, yun. Tapos, mga hindi pa po nakakasilip sa aming channel sa kabila. Ayan po yung ating mga orchids. Ito yung bago kong uh, setup. May ganyan, oh. Ah, di ba? May fertilizer na yan. Di ba mga farmer? Di ba, ba hindi ba kayo masisiyahan sa ganyan? Naku naman. May mga bandas natin. Ayan. Sabi ni Junjun, puputulin ko. Napanood ko sa vlog. Sabi niya, parang napapangitan ako. Sabi ko parang hindi magandang tingnan. So tatanggalin niya po yan. So ayan. Tapos nakapagdilig na rin po ako ng, uh, hindi na ako nag-vlog, mabilisan lang. Nakapagdilig na po tayo ng ating mga halaman na gulay na maganda. Kumakapal na po sila. Kapagpakain na rin ako ng kalapati. O ano pa ba? Kompleto na yan. Mamaya hindi na tayo magpapakain. Pakain na tayo ngayong umaga. Ayungin pala. Nakapag uh, lagay na rin tayo ng uh, feeds. Ang ganding. Ah, hindi ko lang na video. Sabi ko, saka na lang. Ganitong oras, yung sinag ng araw, <clears throat> sapul na sapul yung tubig. Malinaw yung tubig. Kitang-kita nyo sila. Ang kapal pala. Makapal. Tapos shout out sa mga talbos ng kamote lovers. Ayan po ang ating mga talbos ng kamote. Napakasarap nito. Bukas nga titira. Wala kasi akong, gusto ko kasi nito. Masarap din naman yung ginisa. Kaya lang, ah, mas gusto ko dito sa isda. Diba? So yung bitilya o kaya maya-maya, social ng konti. Pero kung meron kang uh, katambak na tinatawag sa Palawan, maya-maya, pwede na yun. Maya-maya, katambak na lang. Bitilya medyo mura-mura. Maya-maya, pang uh, medyo mayaman talaga. <laughs> Mahal eh. Ayan oh, wow.
Ang ganda na po ng ating mustasa. Mustasang mustasa na. Pero may, tingnan nyo, oh. Ito yung sinasabi ko. Oh, tingnan nyo, may nakalusot. Overnight, tinira. Asan na kaya yung lintik na yan? Ay, mahanap natin, uod. Uod yun mga ka-farmer na malupit na uod. Nasaan ka? Wala na. Ayan oh, kinain niya oh. Oh, may mga tae pa siyang iniwan. Hmm. Yan po yan. Ngayon, kung hindi nyo pipitikan ng kaunting uh, spray, wala na yan. Pero yung ating pechay, pechay na pechay na, ah, hindi ko na po babawasan, hayaan na lang natin yan. Dahil, uh, ano na lang tayo, kukunin na natin yung mga malaki, ilang araw na lang to. Ilang araw na lang, ayan oh. Kakapal na sila. Hindi nyo na halos makikita yung ano dyan. Kangkong natin halos pwede na din, mahaba na din. Oh. Tingnan niyo, ang bilis naman talaga, no? Pwede na to, gugupitin mo lang dyan. Oh, may pangsigang ka na. Ayan, oh. Diba? Sarap sa mata. Papalinis tayo pagka naka ano na, makalat talagang tingnan, medyo masakit sa mata po yung mga mga ayan. Wala tayong magagawa, nagpapatrabaho tayo. Uh, normal. Normal lang talaga. May ating langka, gumaganda din. Simpleng buhay. Simpleng buhay lang tayo. Kahapon, tayo, nagpapasalamat tayo sa Panginoon, syempre. Dahil, uh, ano na naman, sold out na naman po. Ngayon nga, tatlo. So, tingnan natin kung ano po yung uh, mangyayari. Kaabang-abang. Kasi, sabi ni Bebe, wala daw gaanong uh, uh, tawag dito, reservation. Pero, alam niyo naman, marami po ang talagang uh, bigla na lang susulpot. Kaya dalawa po ang pinrepare natin. Ay, tatlo. So, para makukuha na siya ng pigi kasi pangsisig dahil wala na po kaming pangsisig. So, ayan. Shoutout pala kay Tita Mai Serrano. Nabasa ko yung message niya, Tita. Ay, may, ah, Bebe. Anong nangyari? Nahihilo daw siya. Nag-B P naman, normal naman, one hundred something. Ah, puyat yan. Minsan po kasi napupuyat siya kakasagot ng uh, mga, alam niyo na, messages. O baka mababa ang red blood cells. Ah, kailangan niya rin magpa-check. Hilo daw siya kahapon pa. Hindi pa nagkakakain. Yan ang problema.
You know, ah, yan na po mga farmer. Kala ko maagang ah, pero magpi-pick up. Alam niyo po kung saan nyo da- saan pa dadalhin yung lechon ng ito, Villasis, Pangasinan pa po ang uh, uh, destination. At shoutout pala kay Kafarmer George and Jocelyn Dawang.
Eh, Manang.
Ah, uh, yun, nan nandiyan sila sa Villasis ngayon.
<laughs> Ah, sa London po, London.
Ayun, uh, ah, sa London. Ayan, thank you po ah. Thank you sa pag-suporta at uh, garantisado naman.
Followers nyo.
Ah, uh, masisiyahan po yung kakain ng lechon na yan.
Ah, maybe number one followers niyo siya.
Napakaganda. Ayan, thank you. Ay, <laughs> salamat, salamat. Sana pagka ano makita po namin kayo dito. Ah, pakapasyal po kayo pag may time, 'di ba? O bakasyon. Ayan, thank you, thank you po, Kafarmer George and Jocelyn Dawang ng Villasis.
<laughs> Villasis, Pangasinan.
Mamaya, bukas, bukas po. Ayan, tayo po ay uh, piniprepare din natin ito dahil kahapon nagamit. Ano kaya kung nung kung dalawa na lang? Kasi pagka ganun, sabagay pang malaking grupo, ano? Doon na lang yung mga konti, ano? Bagay, pwede rin. Ayan na, meron din isang sasakyan pang dumarating. Napakaaga pa po. Alas nuwebe. Mukhang ma-Father's Day na naman tayo ah. Nung mga nakaraan pong uh, araw, ah, linggo, kahit po binabagyo tayo, umuulan, lakas po ng ha- ulan at hangin, eh meron pa rin pong talagang nakaano pa din tayo, nakabound, nakakumita pa din. Ibig sabihin eh, napuno pa rin po ng uh, tao yung kainan. So ayun, pinagpapasalamat natin. Sana ay uh, tuloy-tuloy. Sabi ko nga, ma-maintain lang, okay na. Yan. Napakabango ng lechon na yan. <laughs> Sino nag ano ng uniform nyo na yan na kulay itim? Parang parang para kayong mga ano ah. Mga may ma, ma ah, ay sa bagay pag may apron na okay na no. Orange na apron o anong ko ibang kulay. All black po ang gusto nilang uniform, kaya lang parang magkikipaglibing eh. <laughs> Drum, mga driver ni Sambo ganun eh. 'Di ba? Ah, eh di ba? Oh, pag linggo gusto nila itim. Ayun nga lang eh bagay. Lalagay daw ng apron na maikli lang, na parang design ng kulay orange na apron. So ayan.
Hindi ka pwede magtabi-tabi ko eh.
Ay! Ay! Mapuro mantika ako.
How you doing?
<laughs> Ayan. Thank you, thank you. Ah, si Kuya Benny. Ayan oh, shoutout po kayo, Kuya Benny.
Hello!
Oh. Kailan po kasi yung huli niyong pick up? Kailan lang ano?
Ngayon.
Di yung huli, last.
Monday.
Last week. Nung Monday.
Monday. Last Monday.
Monday. Ayan. Thank you po, thank you. Ano daw eh, parang inihipan lang. Ubos agad. <laughs>
Pagka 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 wala na kagad.
Ang bilis naman. <laughs> Ayan.
Shout out, shout out.
Kamag-anak po siya ni...
Pinsan ko.
Pinsan. Pinsan buo.
Ah, tapos si Kuya Dondon.
Kapatid niya.
Kapatid nyo. Si Kuya Dondon naman, uh, bayaw ni Kabeli.
Oo.
Talagang dugtong-dugtong. Ayan, thank you po, thank you. Ayan, ha.
Oh, shout out Rose Bernadette from Barcelona.
Thank you.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay, hello.
Oh, mag-shout out ako.
Oh, yan, sige po.
Oh. Ah,
Medyo busy na tayo. Ayan.
shout out sa mga kapatid ko dito sa Canada, yung si Bal, si Noel, si Rapi at saka ang ate kong bagong dating. Tsaka sa mga hip, hipag ko, yung mga pamangking ko, at saka yung mga apo. Ah, Bal Signi.
Bal.
At saka yung shout out sa birthday kong kapatid ko ngayon, si Jimmy Signi ng Mabalacat, Pampanga.
Oh.
Oo, ito yung nanay ko.
Ayun. Thank you po. Ay, Nay.
Nay, shout out sa mga taga Canada, yung mga apo nyo. <laughs> Si Kafarmer, si lagi nyo pinanonood.
Ay, salamat po, salamat.
<laughs> Hanggang sa mga lahat ng mga ano.
Yan, pinagkakaguluhan na nila yung lechon doon.
Oh, sige, salamat. Oh.
Ayan, teka, puntahan mo din muna natin. Thank you po. Si Tito Noel. Ay, Tito, baka mabisi na ako. Baka di kayo makabate. Ayan, oh.
Hello.
Ayan, oh. Tito Noel Yabot.
Happy watching sa mga nasa New Jersey.
<laughs>
Pati sa San Nicolas Masantol.
Ayun. Miss na daw ni Tito ang New Jersey.
O, pupunta kami dyan.
<laughs>
See you there by November.
November, oo.
Ayun. Sige, thank you po, thank you.
Sige.
Busy na. Tuloy-tuloy na.
Oo.
<laughs>
Oo nga.
Oh.
Hello po.
Naayos na kuya yung ano? Yung take out?
Ayan, ayan, dalawa.
Ah, sige.
Ayan. Thank you, thank you. Marami pang take out ngayon. Kaya nakakatuwa naman to sina Kuya Benny. Proud na proud. Sabi niya yung uh, lechon paglapag, ubos agad. Ayun na si Tito Noel, pauwi na. Di na kami masyado nakapagkwentuhan. <laughs> Ayan, next time na lang. Tapos, eto, babati daw from,
North Caloocan.
ayun, Caloocan pa oh.
Ma oo.
Thank you, thank you.
Eh, sabi ko nga, yung pinsan ko, yung anak ko.
Babalik po kayo ng Qatar nga. Ah, ayan.
Alis sa tong linggo. Kaya lang, yung pinsan ko, taga Kibiawang, kumakain din dito.
Oh, batiin niyo po.
Oh, at silo, nandito rin kami kay, kay Kafarmers. <laughs> Kailan ka babalik dito kakain?
Lapit lang yan, Cabiao.
Oh, lapit lang sa Fernando lang.
Kabilang bayan lang. Oh.
Oo.
Sige po, thank you, thank you.
Thank you, maraming salamat.
Ah, sige, sige. <laughs> Wala kayong babatiin. Saan pa kayo galing?
Ano po, Tarlac.
Ah, Tarlac pa. Hello po. Oh, from Tarlac.
Kapas.
Kapas. Oh, ayan. Bisita. Yan, pakwento po ako. Ay, oh, sige po. Babati muna tayo sa vlog. <laughs> Ay, oh, ito muna. Oh.
Magandang tanghali po.
Ay! Oh, saan po galing?
Quezon City.
Uy, thank you, thank you.
Sama mo kami sa vlog mo ha.
Oo naman, ayan. Oh. May mga babatiin po kayo.
Wala naman, Kafarmers.
Ayan. Salamat po, salamat. Tapos na kayo kumain?
Tapos na po, masarap ang lechon nyo.
Ah, ayan. Salamat, salamat. <laughs> Special eh. Siyempre, malayong biyahe. Dapat naman eh makonswelo, di ba?
Okay.
Ayan. Thank you!
Thank you, Kafarmers.
Quezon City. Ayan. Ito naman, saan po galing ito?
Tarlac City.
Oh, Tarlac City naman, oh.
Tarlac City.
Ayun, Quezon City, Tarlac. Marami pang malalayong ano. Ayan.
Galing po ng Silver Ray. Eh,
<laughs> Silver.
<laughs> Ayun.
Silver C. Matagal mo na akong subscriber, bro.
Ah! Nasa cruise ship din kayo? Oh, galing.
Mm, kaya kilala ko. Yung dati mo nagtatrabaho dito, si Bay, wala na?
Wala na.
Ah, ta- yun, nung- yun ang una-una mo nagtatrabaho dati dito.
Kaya talagang alam na alam niyo.
Kaya kabisadong kabisado ko.
Ayan, oh. May mga babatiin po kayo.
Ah, mm, oo.
Shout out, Gemma Realty, <laughs> Lagman Family.
Shout out na lang sa mga mga kapares natin si pa, si Ferrer.
Ayun. <laughs>
Ilan taon ka na din nagsasam, nakasa, nakasampa niyan?
Magna nine years na po.
Nine years old.
Nine.
ninety-nine, uh, twenty seventeen nung mag-umpisa ako kayo dito, eh, di ba?
Mm.
Alam ko yun.
Mm. Galing eh.
Oh.
Ayun, tayo puntahan ko lang po muna.
<laughs> Oh, sige, sige, sige.
Ayan, balik balikan ko kayo.
Thank you. Picture kami mamaya.
Opo. Ayan, eto si Tatay Renato ng Colo Colorado. Tatay Renato ng Colorado. Ayan. Oh, batiin niyo po para ma-extra kayo dito. Ayan.
Binabati po namin yung kamag-anak namin sa Texas, sa Canada, Pasio family, and uh, David Gagi family, at sa family namin sa Angeles, David family and Malyari family. Thank you po, Kafarmers, and Balahaja family too.
Ayan.
Maraming salamat po. Punta po kayo sa Kafarmers. Masarap po yung lechon nila.
Salamat, salamat.
Highly recommended po. Thank you po.
Tay, ah. Kita tayo uli, ah. Ayan, thank you, thank you po.
Thank you po. Thank you po. Thank you.
Ayan, ah, tagal ko po silang kakwentuhan kanina. Eto, mukhang ah, ah, taga rito. Baka ay magpastorbo na kaya. Ayan, ah. Oo. Medyo hindi tayo gaano busy ngayon, pero halos dalawang baboy din po ang inubos. Kasi nine o'clock, maagang ah, gumalaw yung baboy. ten fifteen, ubos na yung isa eh. Eh, tatlo po ang ating, uh, mukhang hindi magagalaw yung pangatlo. Pero pangluto na natin yan. Ayan, ah. Galing pa po ng Quezon City. Ayan, ah. Ang lupit ng sasakyan ni Kafarmer, ah.
Ay, uh, yan, tapos na po tayo mga farmer. Okay naman at uh, uh, normal sa busy namin noon. <laughs> Ayan, kasi yung busy namin noon, parang hindi na po busy ngayon. So, ma- ano na kasi, uh, talagang nag-level up yung busy. Kaya yun, medyo relax po kami ngayon. Pero kung tutusin mo, busy pa rin yun noon. Meron tayong humabol eh, no? three o'clock yan. Kanina, mabilisan, buti pumayag pa si Rambo. Alas, anong oras ba dumating nga? Alas, alas diyes na ata, no? Ka alas diyes na, nagcha-chop na ako sa loob eh. Akala ko naman, ah, uh, sa ibang araw, yun pala, ngayon. Sabi ko na ko, hindi ko po maipapangako dahil nakasalalay pa rin naman sa kanila dahil nasa salangan na sila, along oras na yun. Buti na lang si Rambo. Sige kuya, kaya pa naman. Ah, hinayang naman daw siya sa benta. So, 'di ba? Ayoko naman pong baga ano na yon, wala na sa desisyon ko na i-push pa sila kasi baga eh ano na yon eh. Uh, extra effort na nila yon dahil alas dos pa po sila kanina umaga. Kaya medyo pagod pero okay naman. At ayun na, uh, mayroon pala tayong uh, vlogger na pumunta po dito, si Brother Butcha Walls, mga farmer. Ayan. Nag-interview siya. Ang ganda ng drone shot niya sa ano, sa farm. Tapos mayroon choy-choy dito. Ayan oh, papaano naman oh.
Di ba siya takbo? Yapi yung tantagan kita kain. Dito na ini. Yapi sa amin pang rice namin.
Kain tayo ng lechon, guys. Magpaano ka ng ano? Wala nang kanin? Patay. Sinaing? May laman pa yung ano? Ano kaya? Panis. Huwag na ka nang mag na kayo magsaing mamaya. Kumuha ka na ng kanin dito.
Uwi naman sila ng kanin.
Oo. Ice cream.
Dance ka daw. Pakita mo kay Papa dance mo kanina.
Dance ka. Paano ka nag-dance? Oh.
Binibigyan kasi yan ng piso. Wala na anong oh, bigyan mo piso dati.
May cake pa to, bebe. Yung malaking cake nito.
Sa Friday na, Friday.
Ayan, mayroon pa pong cake kasi yan na malaki. Pinaban mo yan?
Hindi na malaki kasi nagpaano na lang ako ng ano niya.
Ano?
Ah,
Daming birthday ni Nene ah. <laughs>
personalized na cake.
Hinihintay natin si Tino ng Australia. May order pong lechon. Tino ng Australia. Ayan. So, ano yan eh, may kutsilyo ako sa kanya. Victorinox. <laughs> Pasalubong. Itago mo nga yung Victorinox na yan, bebe, ha? At uh, magandang kutsilyo. Sabi mo naman.
Mga naman.
Oh.
Okay.
Tropa na yan yan.
Biasa na yung mga biyaya niya na ay.
Panay mo rin.
May tropa na yan yan, tropa.
Hindi kaya.
Babi.
Oy, tropa, kini talo nun.
Oh, dito tayo, long table tayo. Kayo, mara.
Tropa, lalaw tropa, kini tropa.
Uy! Kenny! Ha? Ha? Ah, oh, bigyan mo. Sige. Para matikman nila yung luto nila.
Lalaw kini tropa.
Mm.
Babi.
Oh, babi.
Tropa. Happy na.
Babawa na yan.
Ito na yung tubo natin. Kinain na natin. <laughs>
Kain na po tayo.
Ay tayo. Kumain ka, bebe. Kaya ka nahihilo eh. No. Oh, upo ka. Ganyan, ikaw, choy, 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 choy. Ang sarap naman ito. Ito, pinakamasarap na bata ito. Matigas ang mga katawan niya, no? Tingnan mo, oh. Masil-masil yan. Ang paa, ang dumi. Oh. Oh, oh, oh. Huwag na, hayaan mo na. Kain ka na kasi. Naglalaro ka na.
Pag nabag na.
Kupo.
Ang galing na naman yan, Dok.
Magaling niya talaga yan.
Special ulam. Sarap ba? Ha? Sabagay yung, yung mga malambot-lambot na.
Alakarte pata. Oh, tama.
Ala, ano yan kaya?
Masarap, pero pagka nakuluan to, nagiging malambot uli siya, no?
Opo.
Ala arte pata.
Kasi ang gaan niya pag tinimbang na, ano, ang gaan.
Hmm, opo, magaan talaga.
Tapos pag pina, ano mo, mabubuhay uli siya.
Opo.
Aro.
Kulang nga pa pa ito, itong balago, malago magbulaklak yan eh. Wala ron.
Mga meron kang giwatam. Galit ba?
Eh,
Ay, bebe, naglalaro na.
Naman, ang ginagawa mo, Bebe Loves? Oh, enough na, enough na.
Hintayin natin si Tino ng Australia. At si yung may humabol po na isa. Um. Oh, ayan na pala. Tino ng Australia. Dadalhin pala ito sa ano, mamamanihikan pala sila. Ayan. Ayan na.
Oh, batiin mo yung mga tropa. At may magandang pasalubong na kutsilyo ito.
Hello to everyone sa sa Tamworth. Shoutout sa mga tropa, sa mga Lingat family, Rakepo, sa De Los Santos, at si uh, Dulay family.
Ayun.
Okay, sa, sa, sa Canada naman, ang ating kapatid na si Primo Nemenyo. Uh, shoutout sa kanyang pamilya, si Lalaine, Pierre at Aldrin, at sa kanyang misis na si Lisa.
Ayun. Sa, sa, sa Australia pala?
Sa Tamworth, yung music, um, music, uh, country music festival ng Australia.
Oh. Saan banda yun? Ay, yung may...
May arko ng ano, yung may arko ng gitara, yung malaking gitara.
Oo, oo. Oh. Ayan. Thank you, thank you. Tino ng Australia. Suki yan, Suki. Bababa na tayo. <laughs> Ayan na. So, thank you, thank you po sa mga pumunta. See you again next uh, weekend. Ganda ng panahon. So, medyo wala na pong putik. Maganda na mag-park. Ayan. Medyo mainit na nga lang. Ah, naglagay na si Kongkong ng... Uh... Pasok ka ba, Kong? Bukas? Pasok ka? Papasok ka bukas? Ha?
Sapato, magpapatulos si Padre.
Ah, oh, ah, hindi kasi may... Maghahakot ako ng ano eh. Yung sa kalabaw. Bubudbud sana doon sa mga kangkong.
Ah, bahala na kuya. Bahala.
Oh, ikaw bahala. Ayan oh, mga farmer kasi ano ba naman? Mga manok natin. Oh, oh, daming kakainin na kanin. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Nahulog ba ang ating mga suha? Wala naman. Lalaki na. Oh, lalaki na. Hmm. Parang may nagpitas dito ng malaki ah. Dito ah. Ito, kala ko. Ayan.